Together we soar, it's our brighter day.
Well, this week, nagkaroon uli ng gig, so that's a big win! <laughs> Nagka-big win sa Blue Night Resto Bar. We have a gig ang aming Vaginas uh, band. Tapos next week, there's another uh, show sa Easter Rakrakan sa seventies Bistro with the Smiling Assassins and also our band and many, many surprise guests para po sa good governance. That's a big win.
Ikaw, anong aral ang tumatak sa'yo mula sa kanyang karanasan? O ano ang pinakamalaking tagumpay mo this week? Share mo yan. Upang makasali sa aming Tagumpay Challenge, una, gumawa ng video na sasagot sa aming tanong na, ano ang tagumpay mo this week? Pangalawa, i-comment ang iyong video sa post na ito. Pangatlo, itag ang dalawa mong kaibigan na gusto mo ring ma-inspire. Ano ang naghihintay sa'yo? O sa dalawang mapipiling inspiring story? Well, syempre, siguradong tatanggap ka ng limpak-limpak na GCash prize, di ba? And mafe-feature ka pa or mabibigyan ka namin ng special feature sa aming official page. O, di ba? Ang ganda. Well, ang ating deadline para po sa inyong mga entries until April thirty. Winners will be announced on May two, twenty twenty-five. O, sali na ha! Baka ang simpleng kwento mo, malaking inspirasyon para sa iba. Kaya, huwag mag-atubili. Share mo na yan.
Together we soar, it's our brighter day.